Ang iyong motibo sa pagbibigay ng ikapu ay dapat na ibigin ang Diyos. Ulitin ko yan. Ang iyong motibo sa pagbibigay at pagbabalik ng ikapu sa Kanya ay dapat na ibigin ang Diyos. Sabihin, mahalin ang Diyos. Say, pagmamahal ko sa Diyos. Ang iyong motibo ay kailangang ibalik sa Diyos ang pag-aari niya. Ang iyong motibo ay dapat, Diyos, marami kang nagawa para sa akin noong nakaraan. Nanais ko lamang na parangalan ka ng ikapu. Sabihin ang karangalan. Sinasabi ng Biblia sa Kawikaan 3:9, parangalan ang Panginoon. Sabihin ang karangalan. Sa iyong kapital at kasapatan at sa mga unang bunga ng lahat ng iyong kita, pinararangalan namin ang Diyos sa aming kapital, hindi lamang ang kapital, kundi ang mga unang bunga ang iyong kita. Ang mga unang bunga ng iyong kita. Kaya ano ba talaga ang ginagawa natin? Ano ba talaga ang ginagawa natin kapag pinararangalan natin ang Diyos sa ating kinikita? Ang mga unang bunga? Pinararangalan natin ang Diyos sa kung ano ang ibinigay niya sa atin. Lahat ng mayroon ka ngayon, lahat ng pag-aari mo, kung sino ka, maging ang katawan na tahanan ng iyong kaluluwa ay sa Diyos. Amen? Kailangan mong malaman yon. Bumaling ka sa iyong kapwa at sabihin, ikaw ay pag-aari ng Diyos. Bumaling ka sa iyong kapwa at sabihin, ikaw din ay sa Diyos. Magandang balita yan. Gusto mo bang mapabilang kay Satanas? Hindi. Sabihin mong hindi. Yan ay magandang balita na talagang bahagi ka ng pamilya ng Diyos. Pinararangalan natin ang Diyos sa kung ano ang ibinigay niya sa atin. Sinasabi namin, Diyos, ibinigay mo ito sa akin. Binigyan mo ako ng asawa ko. Binigyan mo ako ng kotseng to. Binigyan mo ako ng pagkain. Binigyan mo ako ng mga anak ko. Binigyan mo ako ng aking kalusugan. Binigyan mo ako ng mga unang bunga ng aking kinikita. Ibinigay mo sa akin ang aking mga pagpapala. Bigyan mo ako ng pabor. Kahit saan ako magpunta, may nakikita akong pabor. At dahil sa ginawa mo para sa akin, pararangalan kita ngayon. Sabihin ng karangalan. Diyos, ibinigay mo sa akin ang buhay na ito. Binigyan mo ako ng hanging ito. Ang hangin na ito ay huminga. Huminga ka ng malalim, Diyos. Alam mo sa Diyos yon, ang hangin na iyong nilalanghap ay sa Diyos. Alam mo, ito ay simple. Hindi ka dapat malungkot ngayon. Ang katotohanan na narito ka at maaari mong makalanghap ng hangin ng Diyos ng libre. Tama ba?
Binigyan mo ako ng hangin na malalanghap ko ngayon. Kaya ngayon, Panginoon, pararangalan kita at hindi kita mananakawan. Iyan ang ginagawa mo kapag ibinalik mo ang ikapo. Hindi ko iingatan ang ikapu. Ibabalik ko sa iyo kung ano ang sa iyo. At pararangalan kita ng aking kapital at ang aking mga unang bunga. May katuturan ba ito, simbahan? Naiintindihan mo ba ito? Karangalan. Sabihin, parangalan ang Diyos ng ikapu. Sabihin mo na parang sinasadya mo, parangalan ang Diyos ng ikapu. Wisdom Online, hindi kita nakalimutan. I-type iyon pababa. Parangalan ng Diyos ng ikapu. Ang banal na ikapu. Pumunta tayo sa Leviticus 27:30. Ito ay higit pa tungkol sa ikapu. Sinasabi nito at lahat ng ikapu, sabihin ng lahat. Pastor Riz, anong lahat? Ang ikasampung bahagi ayon sa talatang ito. Sa lupain, maging ang binhi ng lupain o ang pagkain ng puno ay ang Panginoon. Ito ay banal sa Panginoon. Ito ay banal sa Panginoon. Ano ang ibig sabihin ng banal? Banal. Kahit sino. Upang ihiwalay. Ano pa ba? Upang italaga. Alam mo, lahat ng sagot ay galing kay Pastor Celeste. Kahit sino pa. Upang ihiwalay. Para mag-concentrate. Upang hindi ito ihalo sa lahat ng iba pa. Tama? Yan ang ibig sabihin ng paghiwalayin. Kaya kung ang ikapu ay ang Panginoon at kung ang Panginoon ang nagmamay-ari ng ikapu, Diyos. Hindi ito trick na tanong. Kung ang ikapu ay ang Panginoon, sino ang nagmamay-ari ng ikapu? Sabihin ng Diyos. Diyos. Kung ang Diyos ang may-ari ng ikapu, ang 10%, sino ang may-ari ng natitirang 90%? Wow, trick na tanong iyon. Gayon din ang Diyos. Hindi mo maibibigay sa Diyos kung ano ang sa Kanya na. Maari mo lamang ibalik ang isang bagay na hindi kailanman sa iyo sa simula. Amen? Sabihin, amen. Kung naiintindihan mo ako, sabihin mo, amen. Mangyaring i-type iyon pababa, amen. Ang bagay ay mayroong pangako tungkol sa banal na ikapu. At kung minsan nagtataka ka kung bakit hindi gumagana ang mga bagay, dahil ang ikapu ay utos sa Deuteronomio, ngunit kailangang tama ang puso upang masunod ang utos na ito, tulad ng alinman sa kanyang mga utos. Susunod na talata sa Malakias 3:10, ito ang ginagawa ng tithe. Sabi ng Diyos, dalhin mo ang lahat ng ikapu, ang buong ikasampu ng iyong kita sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Dito ka pinapakain ng salita ng Diyos. Sabi niya, patunayan mo ako ngayon. Sa ibang mga bersyon, sinasabi nito, subukin mo ako, sabi ng Panginoon, kung hindi ko bubuksan ang mga bintana ng langit para sa iyo at ibubuhos ko sa iyo ang isang pagpapala. Sabihin ang pagpapala.
Na walang sapat na puwang para tanggapin ito. Alam kong naririnig natin ito linggo-linggo. Ngunit kung pagbubulay-bulayin mo ito, sana ay makuha mo ang paghahayag na ito na ang mga pagpapala ay dumarating sa pamamagitan ng pagbabalik sa Diyos kung ano ang Kanya. Dumarating ang mga pagpapala dahil may puso silang sumunod sa Kanyang mga utos. At ang pangangaral ngayon ay tungkol sa pagsunod. Ang ikapu ay nagbibigay ng karangalan sa Diyos. It's honoring Him for the blessings that He gave you in the past. Ito ay parangalan sa Kanya para sa mga biyayang patuloy niyang ibibigay sa iyo sa hinaharap. Ang pagiging tapat sa iyong ikapu ay pagpaparangal sa Diyos. Sino dito ang gustong maranasan ang masaganang buhay ng Diyos? Mula sa talatang Juan 10:10, dumating si Jesus upang magkaroon kayo ng mga buhay at magkaroon nito ng mas masagana. Sino dito ang gustong maranasan ang masaganang buhay ng Diyos? Pagkatapos ay ipakita sa Diyos na ikaw ay tapat, sabing tapat. Katapatan. Kung mananatili kang tapat sa pagbibigay ng banal na tithe, ipinangako ng Diyos sa kanyang salita dito mismo na bubuksan niya ang mga bintana ng langit upang ibuhos sa iyo ang isang pagpapala. Naniniwala ka ba doon? Napakaraming patotoo natin. Kung pupunta ka sa aming channel sa YouTube sa ilalim ng playlist ng pananalapi, napakaraming patotoo ng tagumpay sa pananalapi. At kung titingnan mo ang koneksyon, ikinonekta mo ang mga tuldok, marami sa kanila ang may kinalaman sa Holy Tithe. At pagkatapos ay sinasabi dito, upang walang sapat na puwang upang tanggapin ito. Higit pa sa itaas at higit sa kung ano ang maaari mong isipin. Sa madaling salita, para maranasan mo ang buhay ng mas masagana. Oo? Sang-ayon ka ba dito, simbahan? Kung gagawin mo, maaari ba akong makarinig ng isang sigaw ng amen?